Ah? Ano to? Ano yun? Ah?
Pre, yung nilagay niyo sa akin dito sa kilay ko.
Ano? Yung alin?
Yung pilik mata.
O bakit? Ilalagay?
Pagandahin natin si kuya.
Ano?
Pagdala na rin yung ano, yung pang makeup.
Ba, ba't may pang makeup pa?
Diba, papagandahin na natin si kuya.
Oh.
Sulitin na natin, pare.
Mahaba na pilik bata, may makeup pa.
Opo.
Kailangan mapaganda mo yan. Oh, ganda. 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 So, mga idol, magandang hapon. Sarap matulog ba? Panay ang ulan eh. Sigurado may mga tulog. Ah? Ano to? Ano yun? Ah? Wala, huli. Huli.
Pre,
Kaya nga. Ikaw ba nakatulog ka din?
oh, buti yan. Nagising ako eh.
Eh, ako nga nagkagigising ko lang. Wala, nagpahuli pa.
May naisip kong gawin dyan.
Ano magandang gawin?
Ano?
Ano kaya magandang gawin dyan?
Ah! Pre, yung nilagay niyo sa akin dito sa kilay ko.
Ano? Yung alin?
Yung pilik mata.
O bakit? Ilalagay?
Pagandahin natin si kuya.
Saan lalagay?
Ha?
Saan lalagay?
Sa dito sa paano niya sa mata rin.
Ah, pahabain natin yung pilik mata.
Opo.
<laughs> Sige, kukunin ko lang.
Oh,
Kukunin ko lang. Bantay mo ba? Bad trip to. Ano?
pagdala na rin yung ano, yung pang makeup.
Ba, ba't may pang makeup pa?
Diba, papagandahin na natin si kuya.
Oh.
Sulitin na natin, pare.
Mahaba na pilik bata, may makeup pa.
Opo.
<laughs> Sige, sige.
Hintayin na lang kita dito, ha.
Oo. Bantayan mo, baka magising.
Bilisan mo, mami.
Oo, sige. <laughs> Bad trip to.
Much, much later.
Gaganda ka na dito sigurado. <laughs> Ano?
Ano mo?
Eh, ito ah. Hinanap ko pa eh. Ayan.
Oh, asan mo kilay?
Ito ah, teka lang, hindi ko kayang buhatin niyo yan.
Yeah.
<laughs> Kaya mo, cute.
Ito muna, ito muna, ito muna.
Hoy, hoy, kaya mo pagandahin yan ha.
Oo naman, pre.
Pag di mo na pagandahin eh. <laughs> Kaya mo pagandahin yan ha.
Opo.
<laughs> Tignan natin kung kaya mo talaga.
Hindi ako ganyan.
<laughs> Battery. Kakaingay.
5 minutes later.
Ano kaya tatapos na? <laughs> Kailangan mapaganda mo yan. Oh! Ganda. Ang ganda. Ang galing. Ay, siya. Ang galing, ang galing, ang ganda, ang ganda.
Kanina ko pa kayo na ano, tawa ko ng tawa, pinipigilan ko lang.
Huwag ka maingay. Baka magising. Wala, ang ganda pala ni Kuya Toklits mo.
Papakaputi lang ng ganito.
Ang galing mo pala mag-makeup, no? Huwag ka maingay. Okay na yan. Okay na yan.
Okay na.
Hintayin na lang natin magka-customer. Huwag natin gisingin. Huwag natin gisingin. Huwag ka maingay.
A few moments later.
Ang tagal.
Ang tagal mo yung magpagupit.
Oo ba?
Naiinip na ako. Bad trip to.
Oo.
Ay, may padating. May padating.
Sino na? Papagupit.
Si Daniel, oh.
Papagupit yan.
Ba, ewan ko, tatanong ko. Ba't papagupit ka?
Oo.
Ah, ayan oh, tulog.
Ito.
Huh? <laughs> Gisingin mo, papagupit ka ba? Eh, pwede mong gisingin yan. Pagupit, gisingin. <laughs> Kaya gisingin mo. Di ba galit yan?
Ganda.
<laughs>
Ang papagupit kuya.
Ano kaya?
Wah, ayos ah.
<laughs> Kanina pa kami dito. <laughs> Wala sa...
Buti nga, di ka namin inano kuya eh.
Ang babait niya yata ngayon.
Oo.
Ba, ang sarap ng tulog mo eh.
Oo.
Nakakahiya na maistorbohin ka.
Oo.
<laughs> Pumorma ka na.
Papagupit na kaya.
Anong gupot?
Oh, dalong gupot.
Ay, tamang gupit ba, ano? <laughs>
Tumatawag ko kay Jello.
Pinaganda ka, kuya. <laughs> Pinaganda ka. Ano, kuya? Ayos.
Yeah.
Ayos. <laughs> Yari ka. Tumakbo ka na. Yari ka.
Yeah. Ano?
Ano? Ayan na, forma na pala. Yari, takbo.